Uh, kaya ako banggit ng banggit, no, na maybe we're taking this risk of naming the politicians involved in mining. But for your information also, ang Pilipinas po ay named as one of the most unsafest country in the world.
Mhm.
Lalong-lalo na sa mga environmentalists. Kasi ang mga environmentalists sa Pilipinas, pinapatay.
Hmm. <chuckles> Oh, yung exact word ng Global Witness, Professor Cielo, ah, "The Philippines is the most dangerous country in Asia."
Di ba, J B? <laughs>
Pero sa world parang number three tayo, Colombia, dalawang Latin America country yung one and two, eh, pero tayo ni Duterte number one tayo actually.
Mm. Yeah. Oo, pangatlo lang pala tayo sa global. <laughs>
Yung may period na two thousand eighteen, two thousand nineteen, Philippines ang number one globally. Pero no from twenty twenty-two hanggang ngayon, third tayo globally.
Mm-mm.
Pero sa Asia, yung words na exact gamit ng Global Witness, ah, most dangerous country in Asia for environmental defenders.
Third. Mm-mm. Number one tayo. Mm-mm.
Tapos may ano yan, may nuance yan.
Alam mo, isa pa nga yan sa kinakalungkot ko, J B, kasi dito sa, syempre nakikita ko yung level ng viewership, no, dito sa, sa ano, I'm very appreciative po, maraming sumasama sa atin, maraming nanonood dito sa ating YouTube Live.
Hmm.
Pero sa totoo lang po, yung pinakamababang viewership sa akin, yung mga environmental issues. But I continue, I continue to discuss this kasi po, pagka yung environment natin nasisira, lahat tayo ay apektado.
<laughs>
At saka ito po ba yung iiwanan natin kapaligiran sa mga anak natin? At minsan po, isipin natin malayo sa atin ang mga minahan. Pero yung pag-aari po kasi ng, ng mina ay para sa buong Pilipinas eh. Sa lahat ng Pilipino. At kung mapapakinabangan natin yan, napakalaki po ng epekto natin sa atin yan. Kasi halimbawa po, itong ano ah, um, Norway. Yung mga kinikita nila sa langis nila, na sinesave nila sa trust fund nila, sa sovereign wealth fund nila, they use it to support their social security program, to support the, yung mga ayuda ng ano, sa Norway nung nag-pandemic, galing yan lahat sa kanilang ano, uh, diba?
Mm. Tsaka Prof, ang Norway pa lang yata ang may curriculum sa kanilang basic elementary education, tinuturuan ang mga bata how to spot fake news and how to understand mis so sa'kin yun ang rurok nung paggamit nung kita mo doon sa iyong finite resources, eh, na sige yung langis kinukuha niyo tapos nilalagay sa isang common fund para sa kapakinabangan ng buong lipunan na magandang model.
Mm. Yes.
Ah
Oo. Y- yan yung sinasabi nating sustainable impact. Kasi nag-i-invest ka sa tao, ginagastos mo sa education, sa health, at uh, intergenerational yung benefit.
Mm. Mm.
Kaso minsan nakikita niyo mga benepisyo ng mining sa community, o libreng pa cellphone sa mga barangay captain, <laughs> libreng pa Subsidy ng gasolina sa mga barangay captain.
Mhm.
Hindi po yan sustainable ha sa komunidad at sa mga Pilipino. Sustainable yan sa mga politiko. <laughs> Pero sa...
And at ang nakakalungkot pa, Prof Cielo, kapagka merong barangay, halimbawa barangay, sinabi, "Alam mo, hindi totoo yung pinangako niyo ten years ago."
Oy, ito, ito, teka, teka, teka. J- J B, J B, teka na, na, na ano ko dito kay Lisa eh.
Oh.
Oo, sabi ni Lisa, curious kami bakit ngayon lang kayo ganyan?
Oh. Oh.
Bakit nung mga naunang pangulo wala kayo?
Ah. <laughs>
Pakilinaw nga kung kailan natin simula, kailan natin ito gina.
No.
Pasensya nyo na, hindi pa ako naghahapunan.
Mm.
Tapos kaninang maaga pa ako na high blood sa PhilHealth. Tapos ngayon mining pinag-uusapan eh.
'Di nung Even nung time ni G the first, ah, beneficial ownership report was issued nung ano, nung two thousand fifteen, the year before twen presidential elections.
<laughs>
And then dun natin in-expose yung first set talaga ng mga politically exposed na senators. Um, and that time we named yan, the Zamoras, si even Manny Pacquiao was at that list, sila Defensor, sila Romualdez. Um, and and that it was very specific. We wanted to make sure na yung mining affected communities ay makaboto at alam nila na yung boboto nila ay part ng problem, uh, owners and we also wanted yes.
J B, kailan nyo ba tinayo yung Alyansa Tigil Mina para malaman naman yung inter, ano to, <laughs> inter-presidential generation?
Ah, oo. Oo, yung A T M was convened nung two thousand and five, ah, dahil kay G M A nagsimula.
<laughs> O yun ha, sino presidente doon? G M A po yan.
Si G M A kasi sa kanya nagsimula yung revitalization.
So G M A kay PNoy, kay Duterte, kay B B M, ginagawa na po yan ng Alyansa Tigil Mina, no?
Mm.
So hindi lang, kayo naman masyado kayong defensive na porke binanggit namin Romualdez at Marcos involved sa Mina.
Mm.
Iniisip nyo naman ngayon lang namin to ginagawa. Di po, two thousand five pa si J B.
Hindi, na
<laughs>
And and in fact, ah, alam ko may mga times nung presidential and senatoriables, nilalabas namin yung mga na green candidates and we also issue a list of, ah, na 'wag suportahan ang mga hindi green na candidates.
At saka, alam niyo po, yung pag-demand namin ng accountability sa mining sector, di lang namin yan ginagawa during election. Araw-araw namin yan ginagawa. Araw-araw. At hindi lang po sa national level, hindi lang sa local level. Alam yan ni J B, we're doing this advocacy at the international level. For free ha, for free. Malakas po yung loob kong sabihin niya dahil kahit piso walang nagbayad sa akin para gawin yung advokasya na to at the international level. Kaya ako po natitrigger ako pag sinasabi ngayon lang ako nagsasalita ng ganito.
Oh.
Ha, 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 ha.
<laughs> Ay.
<laughs> Pasensyahan nyo na, hindi pa ako nagdi-dinner. <laughs>
<laughs> Oh, I think yung ay naintindihan ko siguro yung pagka-dismaya ng iba mong viewers. Pero I think sa akin lang personal mas Sa akin mas mabigat yung pagkadismaya, lalo na kapag ka hindi naunawaan ng mga boboto kung ano yung pinagpapalit doon sa paniniw doon sa pagpili nila ng isang kandidato na meron palang interes sa pag or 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 hindi interes nung nung community.
Isa lang naman siya, isa lang naman siya.
So halimbawa, yung yung pinakamadaling paliwanag lang namin sa mga affected communities kasi ay, 'di ba kaya mo nga pag pumipirma ka ng kontrata, binabasa mo lahat eh, at hindi ka basta-basta pipirma, hindi mo basta-basta ibibigay yung pirma mo sa isang kontrata. Pero pag bumoto ka at ipinirma mo <laughs> yung pangalan mo dun sa boto mo, at tapos hindi mo naintindihan na yung ibinoboto mo pala ay merong interes at yung ikaw yung matatalo in the long run or yung anak mo or yung susunod na henerasyon, di ba parang y- yun na yung pinaka pinakamabigat na magagawa mo. Ah, pero kung hindi yun naintindihan ng tao, obligasyon naman natin ngayon na ipaunawa at ipaintindi yun na pagdating doon sa pagboto, kailangan isa ito sa mga sukatan. Yung bang iboboto natin ay may negosyo or may industriya na siyang nagpapahirap sa atin. At sa aming pananaw, kung ang isang local lo-, elected official ay nagmamay-ari ng isang industriya na may masamang epekto sa kalikasan o likas yaman, wala silang karapatan na maupo doon at maggawa ng mga batas o mamuno. Because hindi yan yung social contract na pinag-usapan natin. Kaya ka namin binoto at kaya ko sinurrender yung karapatan ko sa iyo para pamunuan kami dahil naniwala ako sa iyo na yung welfare ko at uh, kagalingan ko ang pangunahin mong interest. Pero kung ikaw ay na-elect at tapos ang pangunahin mong interest ay yung negosyo mo, in this case, yung pamilya nyo ay may mining corporation, I think that isa iyon sa pinakamabigat na kasalanan na pwede mong gawin sa bayan. Na yung interest ng bayan ay pinailalim mo to sa interest ng negosyo mo. At uh, ang nakakalungkot doon, Prof, mukhang kalakaran eh.
Mm.
Mukhang kalakaran.
Mm, mm.
Uh, at para protektahan yung kanilang negosyo, kailangan nilang tumakbo sa politika.
Mm. Alam niyo po. Opo. Tsaka alam niyo po, kakabanggit lang na, tingnan niyo yung kontekstong pinag-uusapan natin, ha? Yung konteksto ng mga environmentalist sa Pilipinas na pinapatay, na kung saan ang Pilipinas ay isa sa most dangerous place para sa mga environmentalist. And yet, some people still choose to talk about this.
Diba? Ako, pwede po ako manah- manahimik na lang eh. Pwede ako, actually, pwede ako matulog ng maaga ngayon. <laughs> Kumain.
Alam mo, Prof, two two Fridays ago
Pero nagla-live, nagla-live pa rin tayo kasi gusto naming malaman niyo to. <laughs>
Prof, two Fridays ago, a barangay captain a barangay captain from the town of Carmen in Surigao del Sur was shot dead because he was leading the the resolution against mining there.
Ni wala akong sweldo. <laughs> Mm.
At simple lang ang rason ng mga barangay captains. Ba bakit nagkaroon ng permit 'to? Hindi kami kinonsulta. Walang barangay assembly na nangyari at sigurado kami walang barangay resolution endorsing the project. Di na nalaman ng mayor, siya rin ang nagtaka, bakit nga ito nabigyan ng ng permit? Miski ako hindi ko 'to alam, eh. And and to cut the long story short, they were preparing all the documents, coming up with the resolution and ordinance and an opposition petition addressed to D E N R. And on the last day ng activity, binaril yung barangay captain, uh, by unknown assailants.
Mm-mm. At uh, hindi lang yan, meron ako dating mini-mentor na ano, Muslim leader, 'di ba? Si Datu.
Hmm.
Uh, kaka-join lang niya sa atin nun sa Bantay Kita.
Hmm. Hmm.
Binarel ng sa liwanag ng ng araw. Okay, marami na rin pong indigenous people ang nag-sacrifice ng buhay para ipaglaban yung mga karapatan nila. Kaya lang po sa mga minsan sa mga ganitong laban, hindi kasi natin nakikita, hindi tayo apektado. Uh, malayo sa atin ang pagmimina, wala sa interest natin, pero binibigyan po natin ng platform dahil yung mga desisyon natin sa pagpili ng mga kandidato may epekto sa kanila. Lalong-lalo na kung inilalagay natin mga politiko ay may mga sariling pag-interes sa pagmimina. Napaka-powerful po ng mga yan. Diba? At uh, dahil ang mga uh, naapektuhan dito ay mga minority interest, kaya po natin binibigyan ng platform. Diba? Kaya pinapaalam namin sa inyo, at the end of the day, kayo pa rin magde-decide. Kung gusto niyo pa rin iboto yan, eh, de go, boto niyo pa rin.
Oo naman.
<laughs>
<laughs>
Pero di pa rin kami titigil ni J B. <laughs>
<chuckles>
Kung mahirap ba, mahirap ba intindihan yon. Pero alam niyo po kasi, yun nga, kung mag-decide tayo na minahin, dahil natural resource yan eh, di sige, tataas ang presyo niyan sa global market kasi may mataas na demand. But if we're gonna do that, we have to make sure na ang mga Pilipino at mga taong bayan ang magbebenepisyo dyan. Hindi yung mga ilang tao na makikinabang para payamanin pa nila lalo ang sarili nila at gawin pa nilang mas lalong powerful ang sarili nila. No, na, na, nagiging passionate lang ako sa issue na to kasi alam ko yung Madaming, madami tayong option, marami tayong pwedeng gawin. And yet we still choose to talk about this issue. Um, dahil nakikita natin na kailangan natin, maraming tao, yung kailangan nating tig-, samahang tindigan sa usapin ng pagmimina sa, sa Pilipinas. Di ba, J B?
Oo, ah, and and beyond kasi dun sa ngayon, yung yung now, I think kailangan rin nating lawakan yung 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 pananaw natin na yung yung ano yung susunod. It it could it baka hindi ka apektado ngayon pero <chuckles> palala ng palala yung mga bagyo at mga disaster natin ngayon.
Mm.
Ah Eto lang, dito kung kung dito kayo sa Maynila, bagamat ako taga Rizal ako 'no. Kung hindi mapoprotektahan at hindi mapipigilan yung mga quarrying dito sa Rizal, kahit na hindi ganun kalaki yung Ondoy, ah, ang darating dito, pero dahil hindi na kaya nung gubat ng ng Sierra Madre na pigilan yung baha at yung landslide, tatamaan at tatamaan, ah, ang Metro Manila at lalala ng kahit na sangdosenang flood control project ang gawin ng M M D A diyan, kapagka hindi na control ang deforestation dito sa Rizal, wala naman pong ibang pupuntahan ang baha, eh, kundi Pasig at saka yung Manila Bay. Ah, tapos gagawan pa ng reclamation yung Bulacan Aerotropolis. Talagang maiipon at maiipon dito sa Maynila, sa Metro Manila, yung daluyan ng tubig. And that's one concrete na senaryo na kapagka hindi natin inayos yung pagpaplano ng gamit ng lupa, talagang babalikan tayo ng mga natural disasters.
Mm-mm. Yeah.
Ah, and in fact, hindi yun natural na, no? Kasi kaya nagkakaroon ng sakuna kasi binago natin masyado yung galaw ng tubig at ng lupa.
Mm-mm. May question dito sa Raul. Can we afford to stop exporting metals such as nickel, copper, and even gold?
Mm.
Actually, yan nga po yung pinakamalaking challenge kasi matindi yung pressure sa atin yan. Ah, hindi lang at the domestic market but globally kasi nga po kailangan nating, ah, mag-transition. Um, pero tanong niya kasi, is it not economic suicide if we stop mining? Actually, less than one percent of G D P po.
Ay, hindi, oo.
<laughs> Less than one percent of G D P ang mining sa Pilipinas.
Halimbawa, stop natin lahat
<laughs>
stop natin lahat ng mining bukas, ah, less than one percent ang matatamaan sa G D P, oo.
Ibababa ng G D P natin. Mm-mm.
Siguro dun sa municipal level na nag-host ng mining, may impact yun doon kasi may, may yung mga karinderya, <chuckles> yung mga ano. Pero by itself, on, on a national scale, uh, I don't think, uh, it will have a significant
Mm-mm, mm-mm. It's less than one percent. Mas malaki pa po yung Pogo. <laughs> Pero yung Pogo, tinigil, tinigil natin, diba?
Oh. De, Kaya tayong may study na ano eh, yung excise tax that and, and the sin tax, no, the sin tax we collect from alcohol, from alcohol and cigarette are bigger than the whole excise tax on mining.
Ay, mas malaki pa yung sin tax contribution kaysa sa mining contribution. Yes. Yes, yes, yes. So yung mga nagyoyosi, mas malaki pa yung...
Although hindi maganda yung conclusion. Hindi maganda yung conclusion na mag-yosi.
<laughs> I know. But ibig sabihin lang yung mga nagyoyosi, mas malaki pa po yung tax contribution nyo kaysa sa mga mining sa Pilipinas, ha?
Kaya nga, although hindi maganda nga yung conclusion na magyosi at mag magnigarilyo kayo. Pero ang laki, twenty times.
Oo. So maliit lang.
twenty times.
Yes. Pero ano po kasi, may mga political implications yan. Kasi nga, the globe, the world has to transition. And there's this demand for uh, uh, minerals. Siyempre, may alternative naman dyan kasi some sectors are looking at circular economy na itong mga nahukay na minerales na na to ay maaaring dapat nire-recycle natin para mas sustainable, hindi yung kuha ka lang ng kuha ng raw to meet the consumerism, yung demand ng consumer. So dapat may incentive to develop technology to make sure that we move towards what we call a circular economy. Na kung ano na yung nahukay, yun na yung magagamit, no? At may mga study na po na nagsabi na lahat na itong nahukay, yung mga laman ng cellphone natin, yung mga kaldero nating luma, <laughs> kung marirecycle yung mga minerals dyan, ay sapat para tugunan itong increasing demand. Yun nga lang, wala kasing enough investment for circular economy technology dahil eh, ang mura maghukay ng bago eh. Bakit mura? Kasi ang baba ng tax na kinukolekta natin. Kasi we don't take into consideration when we price mining yung mga negative social and environmental effects. And that's what our Congress is doing now. We're only thinking of how to make the sector attractive to investors by lowering the taxes further. Eh, ang lente natin dapat, ito ba ay enough compensation para sina- sirain nyo yung kapaligiran ko? Are we getting enough compensation para gawin yung mas vulnerable ako sa mga bagyo dahil finlatten nyo yung bundok? Ito ba ay enough compensation na kukulangin ng inumin kong tubig? Kasi alam nyo po, ang mining, very mataas ang paggamit ng tubig niya, na very high demand sa water. Na kapag ka nabawasan ng tubig sa community, may epekto yan sa productivity ng agriculture. So may epekto din yan sa food security. So hindi po yan simpleng paghuhukay lang ng minerales.
The health.
Kabit, kabit, kabit po yan. Ganon ka-complex yan. Pero tingnan niyo yung behavior ng Congress natin, minamadali. Nagkaroon ba ng consultation with indigenous people na maapektuhan ng polisiyang ito? Wala.